Ito, sabi ni P N P Chief uh, Rommel Marbil, hindi raw tama yung uh, pinapayungan ng pulis yung kanilang mga V I P na uh, tawag nito, pinoproteksyonan.
Tuloy natin. Mm. Hmm. Mm.
Bodyguard kayo, di ba? Hindi kayo chimoy.
Mm.
Hmm.
Okay?
Ah, yung hahawak ng
Protector kayo ng mga politiko na yan. V I P pa kasi sinabi ni P N P Chief naman, hindi naman po.
Yan ba yung naghahawak ng payong, ah?
Ang politiko hindi po V I P. Politiko lang yan. Okay. Yung uh, mga politiko kasi, may mga bodyguard na pulis. Nagagalit itong si General Marbil, eh ginagawang chimoy, tagapayong. Hindi raw po yan ang trabaho nyo, lalong-lalo na naka-uniforme kayo, makikita kayo ng mga tao, pinapayungan nyo yung mga politiko.
Tigahawak ng handbag.
Bumababa ang pagtingin ng taong bayan sa pulis. Kasama po yan dapat sa... Uh, kasi ang uh, pulis ngayon gusto nilang mabago.
Ang uh, imahe. Mm.
Yan.
Hindi kayo tigahawak ng handbag.
Kahit may drug war, hindi pa rin.
Hindi.
Mm.
Kahit na yung handbag, eh, punong-puno ng pera
Naku.
Hindi.
na galing sa flood control, hindi.
Naku.
Hindi.
Cash, ah, cash ang dala mo, ah, hindi ka naggi-GCash o Maya, ah.
Hindi pa rin. <laughs>
Cash.
Hindi. Eh, yung tagapayong, mas masakit yun, pare.
Oo.
Ha? Mas masakit yun. Di ba? Hindi naman kayo, ano yun, driver?
Ano ka, umbrella girl?
Chimoy? Ganun.
Oo.
Pulis kayo eh. Naka-uniforme pa. Yun ang masakit doon.
Ay, naka-uniporme ba?
Hindi. Na,
Baka naman nakabaro barong lang, polo barong lang o something.
Naka-uniforme. Ha? Security?
Ah, oo.
Maski na ba, maski na ba, alam ng mga taong pulis yun eh.
Kaya kahit na security, eh, 'no? Oo.
Hindi, matindi, naka-uniforme pa, nagpapayong.
Naka-uniporme, ang hirap nun nakapayong.
na pag naiinitan ka naman, General Marbil, eh, isipin mo rin naman, naging gentleman yung mga yan.
Ano? Na, nainit.
Lalo na pag uh, ang ano nila ay babae.
Ah, eh, pahiran niyo na lang ng sunblock, ayan.
Babae.
Mm, ang pinapayungan.
Pinapayungan.
Gentleman.
Ayun.
Mm.
Eh, paano kung may mangyari, may hawak kang payong? Paano mong pagtatanggol yung iyong binabantay?
Ah, hindi, yung payong ho eh talaga.
Ay, pare mahina ka sa napakita mo
Ano yun? Ah, hindi mo alam. Hindi, na, hindi ka,
Ah!
si sino ba 'to?
hindi ka tumitingin sa mga ano eh. Yung ginagamit yung payong para ano yan.
Ano ba yung ano si John Wick, ginagamit yung payong.
Oo.
Ah, gano'n ah. Sa sine yun.
Oh, yes.
Oo, tsaka si Matt ano,
Hindi. Ah,
Matt Damon.
ah, sa sine
totoo,
Oh, Matt Damon.
Damon, oo.
totoong buhay itong pinag-uusapan natin, hindi to sine, okay?
<laughs> Ay ba yan na-miss ni General Marbil yun, ah, self-defense yun, yung payong.
Mm. Oh, self-defense yung payong.
Payo. Hindi, ang, ang akin kasi, Ang bodyguard po, talaga, sa totoong buhay, ang rule nila, wala silang hawak.
Oo. Wala, oo.
Yung kanilang binabantayan po, merong halimbawang briefcase. Yung iba, pinadadala sa bodyguard yung briefcase.
Hmm.
Ang talaga rule dyan, yung bodyguard walang hawak.
Walang hawak, yung staff ang may dala ng body ng briefcase, oo.
Staff o yung binabantayan mismo.
Oo, oo.
Sorry. Hindi ako pwedeng, uh, dapat libre ang aking mga kamay.
Kailangan ready ka, eh. Oo, tama, tama.
Oo. Ganyan po eh. So, anong use mong bantay kung may dala kang payong?
But more kay para kay General Marbil yung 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 dignity na
Ang matindi ron, bukod sa payong, dala pa yung bag. Ganun ba ibig mo sabihin?
Basta ako, ah, ang mga pulis, bigyan ng ah, karapat-dapat na paggalang.
Paggalang.
Oo, yun yun actually yun ang point ni General Marbil, eh, yung, ah, yung naman
Ah.
Pagka,
gano'n.